Welcome back, mga katropa! Happy Holidays twenty twenty-five! Dito tayo sa S M City Cabanatuan for the Grand Christmas Lighting Ceremony. This is J R De La Peña, you're watching Kuya J R T V.
Light up your Christmas with giant tree. Dancing bright lights, you'll
And at this point of time, I'm encouraging everyone to stand by and please, let's go back to our proper seats and so let's chill and feel the vibes of Christmas here at S M City Cabanatuan.
Big red walls for all to see. Light up your Christmas with giant tree. Dancing bright lights, you'll malls. Celebrate Christmas at S M Malls. Let's bring out our lists and come to buy our gifts. Here at S M Malls, Christmas can't get better than this. It's the happiest malls to be. Perfect for all, for you and for me. Joyful season, one and all. Celebrate Christmas at S M Malls. Celebrate Christmas at S M Malls. Come one and all. Bring your families here. Christmas, come one and all.
Once again, happy, happy holidays twenty twenty-five from S M City Cabanatuan. And of course, to our guests, and we will now all be seated. And of course, our mall shoppers, and sit back and relax and enjoy the rest of the evening here at S M City Cabanatuan.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Listening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in the winter wonderland.
Here comes Santa Claus, here comes Santa
Is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no, man. But you can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made.
Come Santa Claus, here comes Santa Claus.
Walking in a winter wonderland, walking in a winter wonderland. Ho, ho, ho.
What an endearing performance, ladies and gentlemen, our graceful ballerinas from Lillibeth Trinidad School of Dance and Arts. Let's give them a round of
Love it, share it, fun for all. Welcome to the wonderful world of S M Supermalls. Something great, something new, for friends and family and for you. S M Supermalls, it will always be super, always be super. S M Supermalls, S M Supermalls. There's more fun for the family, fun for you. Much more of the good things, more good times for one and all. S M Supermalls, S M Supermalls.
Sa ating lahat na mag-get together, uh, magkita-kita at perfect venue po ang S M City Cabanatuan para dito po tayo ay magpunta at um, magkaroon uh, uh, ng mga activities kasama ang ating pamilya. Ayan, kaya napakahalaga po talaga ng Christmas lighting ng S M kasi parte na po ito ng ating tradisyon. Every year, nandito po tayo sa S M City para sa tree lighting ceremony. At dahil doon, nagkikita-kita ang magkakapamilya at ang mga magkakaibigan. Kaya ngayon, nandito po tayong lahat. Ayan.
Ma'am, sa provincial government, ano naman po ang piniprepare for this coming uh, season?
Ah, ngayon po season ng Kapaskuhan, magkakaroon din po tayo ng lighting ceremony. At the same time, sa Provincial Tourism Office po, magkakaroon po tayo ng uh, kompetisyon na ilalabas po namin sa mga susunod na araw.
So, eh, ano po, ah, pwede bang kahit paano ma- malaman namin ano ba yung pinaka-team natin ngayon? Ano ba aasahan natin, ma'am? Meron bang mga contest, may whatever?
Ah, okay po. Ah, yes. Um, most probably po, last year nagkaroon na po tayo ng Rondalla competition and choir competition. And most probably this year, magkakaroon po muli tayo nang sa gayon ay maitanya po natin ang husay ng mga kabataang Novo Ecijano pagdating po sa pag-awit at pagtugtog gamit ang rondalla.
Thank you very much, ma'am. Thank you.
Thank you very much po. Visit S M City Cabanatuan. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Thank you so much, Ma'am Mara.
Thank you po. Thank
Ma'am Mara San Pedro from our Department of Tourism Provincial Office.
Unang-una, we have the thirty-five foot Christmas tree. Then scattered na po dyan, we have thirteen Christmas uh, trees with nine feet, saka po six feet.
twenty-five feet ang ating giant Christmas tree. Meron twenty Christmas trees na nakakalat all around the mall dito sa S M City Cabanatuan.
Uh, actually, yun lang po yung bilang. Uh, wala namang fixed pero uh, kasama po niyan yung mga elegant and sophisticated golden safari animals natin na nag-add ng adventure and um, elegance dito sa decors natin. Kasama din po dyan, nakikita niyo we have four frame golden uh, frame. Ang Holly Squad po, we have Santa Claus, the reindeer, yung elf, tsaka snowman. So dati, last year pa makikita natin si snowman, ngayon mas marami na sila. So mas marami, mas masaya.
So,
Recycle po ba?
Uh, not really, sir. Yung iba nating Christmas trees, yes. For sustainability, of course. No, nagre-recycle tayo, uh, nire-reinvent natin siya para mas magkaroon ng bagong mukha, pero mas maganda naman compared last year.
Okay, bukod dito, sir, ah, ano pa ang dahilan? Bakit kailangan pumunta sa S M City ngayong holiday?
Yung mga nabanggit po natin, no, we have lots of surprises and gimmicks na pinrepare po. Kung makikita nyo yung mga nabanggit ko po kanina, meron tayong uh, snowflake surprises, meron po tayong Christmas Village wherein you can scan and play. Punta lang po sila sa S M Online, tapos may scan po nila doon. Ang maganda po ngayon, we're shopping and gaming um, collide and meet, no, for an unforgettable Christmas celebration. Meron pa po tayong choral sa December.
Sir,
Meron pa po tayong Grand Parade, uh, which happening po sa ibang mall, sa South Mall. Pero dito sa Luzon, sa North Luzon, tayo po meron. Grand Parade, that's on November twenty-nine.
sir, ito, pasensya, pero concern ngayon ng lahat.
Yes.
Ang safety kung sakali po na in any eventuality, ang mall, gaano kahanda po yung ating mga safety officials?
Well, kami naman po maraming nagpapasalamat. Kasi makikita nyo naman po nandito yung uh, ever supportive po natin from P N P. Kagaya kanina nag-usap kami, sir, any, any assistance or support po na pwede namin ibigay, ibibigay po namin. So, ang maganda naman po dito, talagang may community relations, no? Uh, kakatapos lang po ng three-day sale namin, pero makikita nyo walang critical na incident. So, makikita natin yung trust and confidence ng tao pag pumunta sa mall. Uh, they feel safe and secure.
Thank you very much, sir. Baka may message ka pa na gusto mong sabihin sa ating mall goers.
Uh, come and visit us here at S M City Cabanatuan para makita po ninyo yung niready namin na Christmas centerpiece para po sa mga taga Nueva Ecija, our fellow Novo Ecijanos. Kagaya po ng nasabi ko, the ribbon, it symbolizes unity, connection, and generosity. Yun naman din po talaga yung values na nagre-resonate and reflects dun sa essence ng Christmas, no? Ang pinakamahalaga nga po, kagaya ng nabanggit din ni Mayor kanina, is yung relationship po natin sa bawat isa. Yung malasakit po natin sa bawat isa.
Thank you very much, sir.
Thank you, sir.
Marami pong salamat.
Thank you, sir.
Merry Christmas po sa lahat.
Merry
Sir
Kita-kita
Christmas po.
Mauro Magtoto,
po tayo sa S M City Cabanatuan.
Manager of S M City Cabanatuan.